Nasa huli talaga ang pagsisisi. Hindi sukat akalain ng isang ahente nang dahil sa pag-aahente ng pasalo, siya ay nakaranas na makulong. Mula Bicol, ang sumalo ng inahente niyang sasakyan ay hindi na nagbayad sa bangko. Nagtago na at hindi na rin makita ang sasakyan. Matapos makapagpiyansa, ilang buwan ang lumipas, muling darating ang kanyang hearing sa loob ng fifteen days. Kung hindi maibabalik ang sasakyan sa loob ng fifteen days, tuluyan na siyang makukulong hanggang nakita niya ang vlog ni REPOMAN P H. Mga karepo, humingi siya ng tulong at idea sa mga gagawin at ayaw niyang makulong. Wala nang patumpik-tumpik, from Bicol, nabili at naipasalo ang sasakyan. Tinuruan ko siya sa gagawin hanggang nagkaroon kami ng lead na nasa Tagaytay na ang sasakyan. Matyaga kaming nagdevelop ng lead at ito ay napunta sa Cavite. Sa kabutihang palad, muli itong ibinebenta. Agad ko itong nai-coordinate sa bangko at ang tanong nila kung positive ang sasakyan. Para matiyak na positive ang sasakyan, may pinapunta ako na nagpanggap na buyer para makita ito ng personal. At nung oras na hatakin ng sasakyan, ako ang nagparticipate na advance party para kung gagalaw ang sasakyan, ako ang susunod hanggang dumating ang taga-bangko na may kasamang H P G. Mga karepo, may alarm na rin po ang sasakyan para sa inyong kaalaman. Matagumpay na nahatak ang sasakyan, walang pagsidlan ng tuwa ang ahente. Makalipas ng kanyang hearing, nag-file ng desistance ang client at na-dismiss din ang kanyang kaso. Hindi na po siya muling nag-ahente ng pasalo. Nagtaka naman ako nang ma-recover ang sasakyan, may isa pang nag-chat din sa akin na nagpapasalamat. Pati pala yung biktima na may-ari ng sasakyan, minsan ko nang nakausap at humingi ng tulong. Laking pasasalamat din niya dahil nag-stop na ang bangko sa pagpunta sa kanila matapos na ma-recover ng bangko ang sasakyan.